La! Balagan!
Ha? Ha? Wala pa na ginalaan.
Balagan na naman!
Oh.
Thank you! Thank you!
Wah, tiger pala.
Big!
Uy. Big pala.
Big!
Wow. Yun pala. Yun na naman.
Tuloy po tayo.
Ayun, panibagong adventure. Ayan, dito na tayo sa spot. Ayan, ano.
Unang area.
Unang area.
Pangalawang area.
Pangalawang area sa'yo. <laughs> Nandito na tayo sa spot mga idol. Medyo maganda naman po yung ating panahon ngayon.
Ano, linaw, kalmang kalma.
Ayan.
Kalma.
Kalmang kalma. Sana'y
Gabayan tayo mga kaidol.
Atin tayo.
gabayan tayo, tsambahan tayo na ito. Makaswerte tayo dito.
Bagong high spot na naman tayo.
Jackpot. Ha?
Bagong high spot na naman yung pinuntahan natin.
Panibagong spot na naman. Magtaas mo ka na eh.
Hirap.
Ha? Ikaw, May? Magsombrero, sombrero mo ba sombrero?
Ayaw mo.
Ayaw.
Ano?
Sana'y swertein tayo dito sa lugar na to mga idol. Para pangdagdag sa birthday nila Joy daw at saka Nimi. Kasi malapit na daw. Pero wala kami dito niyang time na yan. Nasa Coron kami. Graduate din ng mga anak ko. Kasama yung, aywan ko lang sila kambal. Magpunta kayong Coron.
Opo.
Ayun, magsama sila sa atin mga idol.
Ni Kuya Jake, maga 11 na po.
Mag ano rin, graduate din, graduate. Kabats ng anak ko yung kuya nila. Yan.
Na.
<coughs> Lalim-lalim dito video mga idol.
Ano itong
Ayun. Sana, swertihin. Ayaw magsumbrero ng mga bata idol. Sa gabal, si Joy din, ayaw din mag-ano, ay si Joy.
buwasan natin mga idol kay parang tungkad.
Tugkad masyado.
Idol, nahit mga idol.
Tinuhik, surbol.
Huli mga idol.
Tinuhik. <laughs> Naunahan si Idol Mia. Bull.
Dako day?
Mga idol.
Hmm?
Mabigat.
Mabigat. Pating si Mia.
Ayun mga idol. Lapo mga idol.
Hmm?
Parang lapo.
Parang lapo? Uy!
Uy, lapo! Woo!
<laughs> Lapo nga.
Buksan ko mga aquarium mga idol.
<laughs> Lapo nga idol. Parang lapo ah, lapo nga. <laughs> Yun.
Uy.
Yan oh. 1-0 kagad.
1-0 agad mga idol.
Madali si Joy ah. <laughs>
Mga idol.
Yun, lapo na naman.
Woo!
Lapo na naman yan idol.
Dalawang area.
Ah. Surbol lang, surbol.
Maraming kumain dito mga idol.
Dandahan lang, dandahan. Nakarang araw hindi kayo nakasama nila ano ah. Saan pala kayo?
May exam.
Ha?
May exam.
Nag-exam kayo? Hindi kayo nakasama ni ano, ni Nicole tsaka si ano, ni Keeper.
Ay, naglaba pala yan. Tapos ako may exam na.
Ay, naglaba kayo?
Naglaba. Oh, yung mga idol.
Ayun.
Woo!
<laughs> Lungnos.
Lungnos, Emperor.
<laughs> Oh,
Yung isa, hindi pa na.
Aray, aray, aray. Walang hiya talaga oh. Oh, sugatan mo ako. Kung sugatan masakit. Ah. Grabe. <laughs> Dandahan lang, ano ka dyan, malaglag ka. Isang lapo kagad kay Joy, at saka isang lungnos kagad kay May.
May pang-ulam pa, may mamahalin pa.
Ha?
May pang-ulam pa, may mamahalin pa.
Bantay lang, bantay. Hindi pa isang bangka nakakita tuloy. Nakakita, wala, wala no. Hindi nakakita.
May siglayat-layat ito.
Ha?
May siglayat-layat.
Isda siguro yan.
Kita na ko dito.
Kita na pawikan.
Ano sa isda ah? Pawikan? Sana?
Ito.
Pawikan, pawikan, naglangoy-langoy.
Pawikan.
Ganina adto adto.
Pawikan na ito.
Pawikan pala yun, kala mo pating oh. Takot ka?
<laughs> Takot.
Takot ka? Ah.
Sabi mo pating, ikot-ikot sa bangka.
<laughs> Hindi yun. <laughs> Pating nag-ikot-ikot.
Pawikan. Sabi mo, pawikan lang pala.
Pawikan lang yun.
<coughs> Wala pa nagkain?
Wala pa.
Isang lapo pa lang tsaka isang ano ah, lungnos ah.
Lungnos.
Lungnos Emperor.
Pero
Unang hila.
mga idol. Oh. Nahan tayo.
Yari. Ha?
Nahan.
<laughs> Naunahan si Idol Joy sa kambal niya. Pero pares lang yan. Sa inyo lang naman yung dalawa. Dako day.
Oh, idol.
Subo lang.
Uy, mga idol. Puti.
Yun oh, dalawang piraso.
Lapo yung isa mga idol.
Oh, yun. Mataman si ano, mataman. Ay, hindi pa nakalunok oh. Hindi pa nakalunok. Lapo isa. Kaya? Oh, mataman ako na, ako na, ako na.
Tigas.
Ako na.
Oh. Hindi mga idol. Hindi ba?
Huli din. <laughs> Nagulat ba? Parang nagulat ah. Tao day, pakalapo naman yan day. Relax.
Yung kalaban.
<coughs> Lumalaban.
Hindi mo na ako kundi kay perting kong kanda.
Ayan idol.
Puti.
Uy.
Uy, lungnos.
Uy, lungnos na naman.
Woo!
<laughs> Lungnos na naman.
Lungnos na naman.
Ah.
Kadaka.
Kada ko sa lungnos.
Sarap iulam.
Sarap iulam, tinula.
Isugba da eh.
Lungnos.
Isugba.
Suba.
Prito.
Prito. Ah.
Gereg-gereg.
<laughs>
Patay.
Pangatlong area na.
Kaon day? Joy, Ami? Kaon? Pastor lang. <coughs> Isa nang bang pambutay sa unahan day?
Hindi lang. Marigtag puro ko naman.
Taga Purok Uno.
Oh, may naglaot din doon. Sa likod.
Dami naglaot, kalma din kasi oh. Ganda ng panahon idol oh. Kalma na oh.
Kalma.
Grabe nakakalma.
Oh, kalma.
Oh, kalma, baby kalma. You know.
Huwag mo naman ako bigyan dahilan para gantihan ka.
<laughs> Oh, kalma.
Kalma, kalma talaga. Kalma, kalma.
Kalmada, kalmada. Kaya ini, yari ka dyan.
Lakang idol, sablay.
Sablay ka agad.
<laughs> Sablay ka.
Bitawan man, binitawan.
Pag hindi bitawan yan.
Idol Keeper mga idol, hindi natin nakasama.
Pag hindi yan binitawan.
At saka si Idol Nicole.
Pag hindi ito binitawan.
Yari yun pag hindi binitawan.
Yan, yan.
Gisi-gisi ang ano, wait.
Ha?
Gisi-gisi ang wait.
Di mainit? Oo.
Hindi masyado.
Nagkain, di pa nagbalik me.
Nain mga idol.
Yun. Kay Joy.
Bo, bo, bo.
<laughs>
Ganina ah. Alam bo.
Mga idol.
Baka yan na yung sablay mo, Joy. Ami.
Yan na siguro.
Dako day, dako Joy. Wala pa.
Uy, lapo.
<laughs>
Lapo na naman.
Ta, kurat si ano ah.
Di ba idol? Kurat ko mga idol, kuratan ko.
Pangatlong lapo.
Pangatlong lapo.
Ang mga huli idol oh.
Ikaw mga idol.
Ayun lah.
Oh, Longnos Imperial.
Lungnos na naman. <laughs> Lungnos na naman.
Uy.
Tingog-tingog nga ba?
Tingog-tingog.
Sana ano pa siya dire.
Ta, hindi makaya <laughs> dalawang tama. Ta.
Dalawang tama, hindi ka makakawala na.
Hindi ka makakawala. Ay, ay, ay. Grabe mo dag kisi-kisi guniya gud.
Paano na si paanhe? Nakitaan siguro.
Asa?
Ah. Biyahe na.
Ah, naglabigar. Naglabigar.
Pwede na kalapo.
Pila ka lapo?
Tulo.
Tulo ka lungnos og tulo ka lapo.
Tulo. Oh.
Ta.
Ta, badra. Lo, sablay.
Ay, sablay-sablay diha kay para sigurado atong labanan.
Primo idol.
Merinda, merinda muna sila, merinda muna.
Palapak ng apak.
Merinda, merinda, merinda. Yun.
Ito, maraming salamat.
Salamat sa pagmerienda mga idol. Madiskarting mag-asawa.
Yun. Sige, welcome, welcome. Yun, no.
Prite.
Spirit.
Spray.
Spirit eh.
Pakumbe.
Tumbi. Huwag niyo lang itali, tinali niyo sa paa, wala.
Wala.
Ah, huwag itali, huwag itali. Yung basura. Yun, oh, naglapit yung isang bangka, oh. Tatlong lapo pa lang, idol. Tsaka tatlong langnos. Wala, tsaka pati tayo dito.
Idol!
Hmm?
Huli!
Gabala.
<laughs> Huli na eh. Biglaan yun ah. Dandan lang, dandan. Huwag mo lang bigla-biglain.
Ano ito?
Sa'yo may wala pa, Ojoy?
Mapapa.
Ma.
Yan. Lah.
Uy, tiger!
Uy, tiger. Tiger. <laughs>
Grouper ng ka. Eh, grouper.
Tiger grouper.
Kadako.
Tiger grouper. Tiger idol oh.
Mga idol.
Huli din ah.
Malaki mga idol.
Din. Ha?
Malaki.
Laki rin. Dandan lang, dandan. Huwag bigla-biglain. Ah, ito, busog.
Siya. Puti.
Hmm?
Puti.
Puti, sana.
Ayun. Yun.
Ayan pala idol oh.
La, maming.
Hmm?
Maming.
Maming yan.
Maming? Ah, maming.
Eh, kubing.
Uy.
Woo!
<laughs> Kubing pala.
Kubing, bing bing.
Kubing-bing. Oy, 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 wag malikot bay.
Oy, oy. Kumalikot bay. Naku, nahuli ka na.
Ya, kubing-bing.
Bing bing.
Kubing-bing pala mga idol.
Si Kubing bing.
Lagak mong diretso.
Hmm?
Kaya butang sa royo.
Dali lang, dali lang basura, be. Basura, dali lang. Daming pang-ulam tong mga batang to ah.
Kinain mo? Kala ko kinain naman ah.
Yung mga ano, yung mga biskwit. Kumbe.
<laughs> Mga kumbe, kumbe.
Kumbe. Busog na mga kaidol.
Maraming
Maraming salamat sa pagmerienda po.
<laughs> Mabait talaga to ah.
Busog na.
Basta lang mo, pastor. Kay maano kayo dyan, laglag. Wala pa nagkain. Yan ang mga huli na idol oh. Tsaka yun oh. Tiger isa, tatlong lapo, pang-ulam.
Ah.
Hmm?
Oh.
Hmm. Ah.
Ano lang kayo?
Hmm. Dako day? Hmm.
Idol.
Hmm?
Huli.
Dako, dako. Hmm.
Lapad.
Hmm? Sabi mo atras ah.
Ano kaya ano? Ano to
Hmm.
Laban ito.
Hmm.
Hindi na talaga to isda. Ibang klase na to.
Hmm?
Ibang klase.
Oh, baka pating yan.
Ay lang.
Ay. Tingin-tingin si Mia.
Ano yung maming?
Hmm?
Maming.
Hmm. Udah.
Suga.
Ha?
Suga.
Hindi lang, ilang presta, ay lang, ay lang ko na. Ay lang, pirsa.
Ata.
Hmm? Kaya, kaya, kaya? Kaya?
Kaya.
Oh.
Bakit ano?
Hmm?
Tara. Puti.
Okay. Ah, isda pala yan. Ayun oh, idol oh, ayun sa ilalim oh. Ayun oh.
Ano ya? Layo pa kayo.
Ayun.
Uy.
Ala, ano kaya yung mga idol?
Ano siya?
Ala!
Uy, banagan!
Ha? Ha? Alam mo na gano'n naman.
Banagan na naman!
Oo, baka, bitikan tayo niyan.
Ayun, idol.
Woo!
Video.
Banagan na naman!
<laughs> Oh.
Woo!
Tengge, tengge. Tengge, tengge, tengge.
Tingge.
<laughs> Ala, napasayaw, idol.
Woo!
Eh. Nagapos, idol, oh. Ayan oh yung kawil, oh.
Mga idol.
<laughs> Eh. Grabe banagan, laki. Eh.
Sige mga idol.
Ah, tingnan mo natin yung ano. Yan, idol, oh. Ah. Eh. Banagan na, malaki. Pangalawa mo ng huli yan.
Banagan na nakaupo mga idol.
<laughs>
Doon tayo sa ibang hotspot.
Oh.
Oh.
<laughs> Mamaya na, mamaya tingnan mo natin.
Oh, ah.
Baka banagan na naman yung kay Mi. Tanggalin mo. Uy, <laughs> takot.
Bahala eh.
<coughs> Takot magawak, idol.
Hindi mo nakatakot ka nang magtanggal ba kayo maputik.
Mapitik.
Tik tik pula.
<laughs> Ayan, idol, pula. Ayun, lapo talaga yan.
La.
Yan, lapo.
Laki. La.
Lah.
La. Tiger.
Lah, tiger pala.
Tiger. Grouper.
Ah.
Woo!
Oh. <laughs>
Ah.
Tengre, tengge.
Eh. Oh. <laughs>
Tengre, tengge.
Sige lang, tanggalin natin yan. Eh, unahin mo natin to. Para ano.
Oh, ito ba rin ito?
Sige lang, tanggalin ko muna yung banagan.
Ang banagan.
Pangalawang lapo. Oh, tiger.
Si Joy baka tunduha po sila ni Isabel ba to? Hindi, kamo tunduha.
Ambuti.
Ako lang to. Solo lang ako nun.
Ah, solo pala yun.
Ay, silan pala yung isa.
Eh, dito. Hawakan ko muna. Tanggalin ko muna to. Oh, grabe mag-atras. Grabe mag-atras. Ah.
Grabe yung laki mga idol. Oh, tinanggalan na yung madiskarte mag-asawa mga idol.
Silip mo, day.
Kaya kala ko.
Ang ikot-ikot ang iyang taga.
Gari.
Ah. Ah. Banday.
Yun. Uy, grabe yung laki.
Yun. Eh, grabe, pahirapan tayo magtanggal sa sugat dito ah. Sugat-sugatan pa tayo ah.
Ibanagan. Sugay mo ko ano pa dyan.
Nakasayaw pa ng tingge, tingge.
<laughs> Ha?
Nakasayaw ng tingge, tingge.
Ito dahil sa tiger. Kaduha lang ako kakuhaingan. Nakatong solo lang ko.
Ikaw, May?
So,
Pa?
Di ba yung ano po ito yung ko? Kato to.
Ito nga, dito to, sa kabila.
ibang doon, ibang spot yun. Malayo yun.
Malayo yun. Dalawang tiger, isang banagan.
Kwartang linaw na. Kwartang linaw.
Kwarta-kwarta tsaka ano, apat na alap.
Oh, tatlo lang.
Tatlo. Mga yung pang-ulam pa, dami pang pang-ulam.
Ay.
Gubot.
Gopot ka mga idol.
Yun.
Ang mga idol, sablay.
Sus. Ayan na naman sablay-sablay. Maano naman tayo dyan. Ito, gubot. Dari, di, atong tarungan.
Dalabi.
Ito lang, oh. Ito lang.
Sing, ha, ha.
No.
Gubot-gubot, good. Bahala gubot, basta kuha.
Tubod. Oo.
Duro siya.
Yun tayo malalaki pero maliit na yun. Yun doon.
Ay, yung sa nagsisid tayo? O, yung mga
Oo, yung nagsisid ba maliit lang yan.
Anang sa itong panyo.
ha?
Katong na ha?
Fish trap?
Ah, fish crab.
Ay, yung fish trap tayo?
Yung lima ka ba?
Oh.
Yun ang mga banagan sa ano, sa mababaw, yung maliliit.
Gupwa.
Tapos yan, kawal-kawal.
Yan yung ano, sa panglalim yan. Mabalik, Joy? Aumi?
Kabanagan siguro na.
Nakatatlong lapo ay tatlong lapo, dalawang tiger, malalaking tiger, isang banagan.
May lungos.
May tatlong lungnos.
Partang linaw na talaga ito.
Partang linaw na. Sa banagan pa lang, pera na.
Siyempre. Yung ako lang yung nagsolo, kalaki yung binta.
Hmm?
Yung ako ba, yung malaking binta.
Siyempre. Yan o.
Siyempre.
Hmm. Hmm.
Sablay mga kaidol.
Yan na.
Sure ball yan, sure ball, sure ball.
Sayang.
Huwag kayo magano.
Sumbong siguro.
Ha?
Sumbong na.
Sumbong.
Bumalik.
Hmm? Hindi na bumalik.
Binitawan.
<laughs>
Paghangin-hangin naman.
Hmm.
Malamag. Murag.
Hmm. Layo-layo pa naman ang uwi natin. You know?
Oo nga.
Hmm.
Doong isla.
Hmm. Ta.
Abi siguro na doon lang.
Hmm.
Lang yan.
Ayo, paglangoy.
Doon lang bitaw na. Ah.
O, ito lang ngayon na ulit na. Ako lang mamasal. <laughs>
Idol, uwi na tayo na. Walang kain.
Ha?
Uwi na.
Ah.
Wala nang kain.
Linaw na kaya.
Ano, uwi na sila, idol.
Wala nang kain.
Uwian daw, walang nagkain.
Baka mga maliliit na yung kain.
Ayan yung huli nila, idol. Ayan o. Isang tiger, ay dalawang tiger. Tatlong grouper, ay tatlong lungnos, isang tatlong lapo, tatlong lungnos.
Partang linaw na. Partang linaw.
Isang banagan.
Yeah.
Parang lobster. Takot ako mga pagatan.
Lobster, takot akong masugatan. Yan.
Partang linaw na ayan. Tingge, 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 tingge. <laughs>
<laughs>
Paabog na. Paabog na yun.
Sayo-sayo lang si Joy, oh.
Paabog na ang kain.
On.
Update lang tayo mga idol pag makauwi na.
Yun. Ayan mga idol, uwi na. Maraming salamat. Binigyan pa rin tayo ng grasya.
Maraming salamat na binigyan tayong grasya ng Panginoon natin.
Yun. Salamat tayo, pasalamat.
Salamat Lord.
Yun.
Tayo! Idol, uwi na!
Okay, ayan mga idol, ito na po yung binta ng kambal. Lobster, 0.8 times 3,000, 24. Yung good size idol, 3 piraso. 1.6 times 16, 2560. Yung tiger, 3.1 times 400, 1240, kaya maputang 6,200. Ayan mga idol, ito po yung binta ng mga kambal. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, 6,200. Yan. Yan, 6,200. Yan mga idol. Pira-pira ng kambal idol. Wala pa sila dito, nandun pa sa may ginagawa pa sa bahay nila.